Nag-adjust na yung amo sa alaga. Yung amo na ang nagbigay ng space sa alaga niya, oh. Galing. Ang galing naman ng tiger ko. Pugi-pugi. Kawawa naman ang amo. Kaunti na lang malalaglag na. <laughs> Sarap buhay. Sana all. Itong dalawa, ang arot-arot. Sige, habang tulog yung amo nyo, sirain niyo yung sapatos niya. Sige, sige. Pagising mo, laglag ka na. Oh, naiba na naman siya ng pwesto niya. Yung amo niya, muntikan na kaninang malaglag. Kaya nag-iba na rin siya ng pwesto. Ayan. Hindi niya talaga hiniwalayan yung amo niya eh. Talagang nakadikit pa siya. Oh, talaga oh. Sarap buhay oh. May nararamdamang sakit siguro, kaya ganyan. Diba? Sarap buhay. May unan ka na. May higaan pa siya. Ito naman yung isa kong alaga. Ang sasarap ng mga buhay nila, nakahiga lang. Tapos yung amo nila, naghahanap ng pagkain nila. Wawa naman tong amo nila, trabaho ng trabaho. Pogi ng asawa ko. Parang si Piolo Pascual. Oh. Wow! Ang tiger ko. Yan pala si tiger ko. Ayan ang panganay na anak. Ito si Bilbil ko. Ito ang bunso. Pangalawa sa bunso.
Sasarap ng mga buhay. Ito naman yung isang panganak. Sarap din ng buhay. Ay. Sana all ka na lang sa kanila. Oh. Oh. Parang gusto mo pang umano sa itlog ng tatay mo. Sarap buhay mo. Sarap ng mga buhay, oh. Lumipat naman dun sa TV. Oh. Sarap buhay talaga to. Sarap buhay talaga to. Sarap buhay. Pasko na sa amin, guys. Bye-bye. Hanggang dito na lang ang aming vlog. Ito si Tiger ko. Bye-bye.